Watch out pa lang. Ako yung magbabantay kung sinong troller. Hindi kasi ako troller eh. Pag kayo yung troller, sampalin ko kayo. Uy! Nandiyan pala kayo, guys. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ano naman ito kasi? Anong gagawa niya? Huwag kayo nga kasi. Sila mo naman. Muntik pa siya. Anong gagawin mo? Ha? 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 Gonna be moment of up. Panis, kala mo sampalin mo ako? Naku, ayan na naman siya yung kwan. Tulong! <clears throat> At least naman ako pa rin mananalo dito sa akin, boy. Kung ipindot nyo lang etong kon na tulak para hindi kayo, pag sinampal kayo, hindi kayo mahuhulog o kaya mas ganon. Ay, muntik na yan. Sorry, Tadashi. Oy, nakilala niya pala ako, guys. Oh, okay. Ako to, pangalan ko yan, oh. Ako si Tadashi. Ay. Oh, anong... Teka lang, may troller ba? Wala. Wala, guys. Uy, anong ginagawa mo? Sampalin? Alam, muntik pa. <laughs> Ano kayang... Ala! Sinampal ko yun, ha? Ano kaya nagagawa?
Uy! Sinuhin na naman ako ng marami akong unfriend, guys, eh. Uy, anong pinaggagawa nito? Ala! Anong gagawa mo? Ano kayang gagawin ni Zian Matthew? Teka lang. Gonna be moment. Ano kayang gagawa nito? Tsaka eto ay anong gagawa niya? Anong pinaggagawa? Ano? Ayun. Pindot nyo na kasi yung lock pag nag-blue. No. Kala niya trampoline to. Kala niya trampoline to. Hala. Bro, kala niya, bro, he thinks this is a T trampoline. Bro he thinks this is a trampoline. This bro thinks this is a trampoline. Ang yabang neto, guys. Gayong boy. I'm invincible. Slap me.
Anong pinaggagawa ni? Bilis! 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 La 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 lava. Chicken. Lava chicken, yes. Ala, ang kun nito. La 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 lava. Chicken. Please, lava chicken. Stay here. Ooh, mama chicken, now you're ringing the bell. Crispy and juicy now you have a snail. Ooh. La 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 lava. Chicken. Please, lava chicken, yes. La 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 lava. Chicken. Please, lava chicken. Yes. Yeah. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. La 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 lava. Chicken. Kanina pa yan troller ha. Pag kayo trinoling ko, wag kang iiyak ha. Ha? Okay? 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 Ha? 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 Basta. Marami na yata.